Hello everyone! Again, welcome back dito sa aking channel and today's vlog, i-share ko nga po sa inyo itong top 2 secrets sa GCash app mismo. And dito nga mga beshies, kumita po ako ng 35,363.64. So by the way po mga beshies, ito ay hindi po yung e-loading business or hindi po yung cash in, cash out. So panoorin nyo yung buong video na ito mga beshies kasi kahit nasa bahay lang po kayo, kahit nandun ka lang po sa iyong kwarto, or kahit nanonood ka lang sa TV, ay pwede kang kumita dito mga beshies gamit lamang ang iyong cellphone syempre, at dapat meron po tayong GCash account. So kung wala ka pa pong GCash, ay ito na ata yung sign para i-download mo na yung GCash app. Dito nga mga beshies, kumita po tayo ng 35,363.61 sa pamamagitan nga ng dalawang secret na ito. So isa-share ko nga po sa inyo mga beshies, kahit estudyante ka man, kahit nasa loob ka ng bahay or maaring nagtatrabaho ka, ay pwedeng pwede po sa inyo to. Basta nga lang po meron tayong cellphone. So GCash app mismo yung gagamitin natin para nga tayo ay kumita. Pero bago ang lahat mga beshies, ay huwag mong kalimutan nga na mag-subscribe para maging updated ka sa iba't ibang mga videos na ina-upload natin, yung mga free earning apps at yung mga legit or hindi legit na pwede nating mautangan online. Okay? Para nga po tayo ay kumita dito sa GCash app, kagaya nung sabi ko kanina, dapat meron po kayong GCash account. So kung wala pa po kayong GCash account, so ito na yung pagkakataon, i-download nyo na itong GCash at mag-create nga po ng inyong account. Sa GCash app nga, maraming features. So, ang gagawin natin mga beshies, i-click lang po natin itong may nakalagay na View All Services. And once na na-click mo yan mga beshies, i-scroll down lang po natin at i-check nyo yung may nakalagay na Earn Money. Okay? So, once na na-click mo itong Earn Money mga beshies, meron po ditong nakalagay na tatlo na pwede nating pagkakakitaan. Pero kasi itong Quick Rewards ay soon or hindi pa siya okay ngayon. So, I'm sure inaayos lang po nila ito. So, dito po tayo sa may nakalagay na jobs at gigs, okay? So, unahin natin mga beshies na pag-usapan itong may nakalagay na jobs na kung saan pwede po tayong kumita dito nga po sa GJobs ng GCash, okay? So, bali ang kailangan nyong gawin dito mga beshies sa jobs, once na i-click mo ito, maaari na pwede kang mag-apply ng trabaho or mag-refer ka ng mga naghahanap ng trabaho, maaari may kakilala ka.
Once na na-hire yung ni-refer mo,
meron kang makukuha na commission. So, ito yung sinasabi natin mga beshies na commission based, and dito po talaga ako nahasa sa commission based kasi nung nasa Maynila ako, marami akong Pinasukan na trabaho na commission-based siya and sobrang natuto po ako sa ganon. And natuwa ako nung nakita ko dito sa GCash app na binibigyan po nila tayo ng chance na kahit hindi tayo papasok sa office, na kahit nasa bahay lang tayo, it's either estudyante ka man or nanay ka or parents ka na nasa bahay lang, wala kang trabaho. Pwede niyong subukan ito mga beshies para, di ba, para na rin sa mga extra na pagkakakitaan natin. So once na na-click mo mga beshies yung may nakalagay na jobs, makikita mo ngayon dito yung iba't ibang mga klaseng trabaho. So merong BPO, merong sales marketing, hotel, restaurant, accounting, finance, admin, HR, computer IT, meron ding logistic transportation. So pwede nyo pang i-click yung view all industries para makita nyo itong iba't ibang mga klaseng trabaho na pwede nyong ma-applyan or
Or pwede kayong mag-refer nga ng mga kakilala nyo at kung na-hire nga po sila,
ay pwede kayong kumita ng limpak-limpak na salapi. Unahin natin ay itong BPO. So alam nyo ba, ang BPO ay isa sa mga malaki magbigay ng commission once na meron po kayong mai-refer. So yun nga mga beshies, makikita natin yung iba't ibang mga company na nagha-hire. So kung gusto mo ngang mag-apply, kung gusto mo magkaroon ng trabaho, pwede naman. Pero kung hindi, ay mag-refer ka lang para kikita ka. So, for example nga, itong Concentrix Mandaluyong City, naghahanap po sila or nag-hire po sila ng mga customer service representative on-site sa UP Ayala Techno Hub and sa Diliman, Quezon City. So, kung sakali na meron kang mai-refer dito, pwede kang kumita hanggang 1,500 kapag may na-hire nga or natanggap siya dito nga sa Concentrix. Diba? So, ganun lang.
So sa pagre-refer nga, ilalagay lang po natin yung name at yung email address. Kakilala mo na gusto nga mag-apply dito. At once na na-hire nga siya,
ay pwede kang kumita ng hanggang 1,500 pesos. Next natin dito mga beshies ay itong Teleperformance Cebu. Kung makikita nyo, bago lang post ito, last referred 3 hours ago. Itong Teleperformance Cebu ay naghahanap sila ng 1-year collection account experience required. Then, pwede kang kumita dito ng 5,000 pesos kapag meron kang mai-refer. And napakarami po yung mga social media na pwede natin gamitin para mai-post itong mga hiring na ito or yung mga company na nag-hire. Tapos, makakakuha po tayo ng commission once na na-hire yung ni-refer mo, di ba? And meron pa itong Asia's Best Industrial Sales Corporation. Sales representative naman yung hinahanap nila and pwede kang kumita ng 100 pesos kapag meron kang mai-refer. Meron pa itong Concentrix na naman, customer service representative sa Makati G5.
2,500 yung pwede mong kitain kapag meron kang mai-refer sa company na ito. And meron pa nga itong Teleperformance na naman, di ba? So, Teleperformance Customer Service Representative, Healthcare Account for TP Alphaland, 3,000 pesos yung pwede mong makita and pwede mo pang mai-browse yung iba't ibang mga companies na nag-hire o pwede mong i-refer yung mga kakilala mo. And hindi lang naman BPO, marami yung iba't ibang klaseng trabaho. Dahil nga marami yung mga naghahanap ng trabaho, wala nang reason, di ba, para hindi tayo kikita, no? Lalong-lalo kapag nanay ka and nasa bahay lang at naghahanap ka ng extra na pwedeng pagkakakitaan, so perfect po ito sa inyo. And after mga beshies, yung pagre-refer natin, ang pangalawa na pwede nating gawin dito sa GCash app mismo para tayo ay kumita ay sa pamamagitan ng rocket.ph. So magiging raketera nga tayo dito mga beshies. So dito mga beshies ay ibebenta natin yung ating mga service or yung mga kaya nating i-offer na service online. So for example, yung mga typing job or kung magaling ka mag-design, di ba? Magaling ka mag-design ng mga logo, ganyan, or magaling ka na voice coach, di ba? Or magaling kang magturo ng math. Depende kung anong skills ang meron ka, pwede mong i-offer dito sa rocket.ph at ikaw na yung bahala na magbibigay ng presyo na gusto mo. Pwede rin naman mga beses kung mahilig po kayong gumawa ng books, di ba? List your service, sign up, create a profile, and flex your skill to local and international clients. Diba? So, ganun lang kadali mga beshies. And actually, nung sinubukan ko nga itong rocket.ph, ang ginawa ko mga beshies naman ay nag-design ako ng iba't ibang mga libro para sa mga bata. And natuwa lang din ako kasi bagong upload ko pa lang, meron tayong sales sa mga nakafollow sa mga social media account ko. Nakikita nyo po, di ba, na pinopost ko yung link ko sa rocket.ph and ayun, kahit papaano may mga paisa-isa din na bumibili. Okay? So, pwede kayong mag-design ng mga books, like yung mga busy books or yung mga journal or kahit anong libro na gusto nyo. So, ayun, dito nga sa rocket.ph, ang ibebenta naman natin dito ay yung mga services na meron tayo na pwedeng gawin online. So, kagaya nung sabi ko kanina, kung magaling ka or sobrang talino mo sa math, pwede mong ilagay sa nag-tutor ka sa mga estudyante na medyo nahihirapan sa math. And ang presyo bawat estudyante, eh, kahit sabihin natin na 500 pesos or 200 pesos per session, di ba? Pero syempre, nakadepende kung sa tingin mo talaga yung service na ino-offer mo, like nga kung naging coach ka sa isang gustong matuto kumanta, eh talagang magaling ka naman, so pwede mong presyohan yan ng 5,000 pesos, di ba? O di kaya gusto mong magturo ng science, o di kaya magaling ka mag-edit ng mga logos, so pwede mong i-offer din yan sa mga client. And once na may nakakita doon sa ino-offer mo, may Magpagawa sa'yo ng logo. And syempre, ikaw na yung bahala na magbigay ng presyo kung magkano yung paggawa mo ng logo. Okay? So, aside nga dun, mga beshi, sa pag magaling ka din mag-type. So, marami po kasi yung mga typing jobs. So, talagang kikita ka dito, mga beshies, kahit nasa bahay lang. Pero I'm sure ang mga iba sa atin ay medyo nagdadalawang isip pa dito sa Rocket.ph. Like, hindi po kami ganun ka-techie sa ganyan. So, mag-stick na lang po tayo sa pagre-refer, di ba, ng mga gustong mag-apply ng trabaho. And once na meron kang nai-refer, may makukuha ka na commission, di ba? So, pwedeng yun lang. What is Gigs by Rocket PH? So, itong Gigs nga, mga beshies, itong number 2 na pagkakakitaan natin, yung sa Rocket.ph is a service marketplace that connects freelancer and clients. So, freelancer can upload their services which clients can avail. What can I sell? Be creative, di ba? You can offer any service you wish as long as it's legal and complies with our terms. There are over 200 categories you can browse to get ideas. And how much does it cost? There is no subscription required or fees to list your services. You keep 90% of each transaction. So actually, meron din itong pera outlet pero hindi ko na sinama dito. So para sa akin kasi, yung pinakamadali na pwede nating pagkakakitaan ay yung jobs na it's either mag-apply ka ng trabaho or magre-refer ka ng mga gustong mag-apply at makakakuha ka ng commission. Number 2 nga, yung gigs na kung saan i-sale mo or ibebenta natin kung ano yung service na kaya nating gawin and tayo na yung bahala na magpepresyo, like nga typing jobs. Ganun lang kadali, mga at kung interested nga po kayo, go na kayo sa GCash. Pag inopen nyo yung GCash app, view all service, then i-click nyo lang yung may nakalagay na earn money and i-explore nyo lang yon. Okay? So, yun lang, mga beshies. Anyway, thank you for watching. Please don't forget to click the subscribe button. Sana i-like nyo din po yung video at huwag nyo kalimutan na i-share. Thank you guys at see you on my next vlog.